Hi guys! At dahil magpapasok ka na nga, kaya nagpagawa na ako ng name tag ng aking mga Junakis.
Wow!
At dahil naka-L L nga ang mami nyo, nagpagawa na rin pala ako ng name sticker with subject.
Wow!
Yung hindi ko nga naranasan nung nag-aaral pa ako, ipaparanas ko nga ngayon sa aking mga anak.
Oh, wow!
Isa-isa ko na nga palang dinikitan yang mga notebook ng aking mga Junakis. At para hindi nga ako mahirapan mag-cover ng notebook, bumili na pala ako sa online ng adhesive na pang-cover ng notebook. May kasama na pala yung name and subject and section. Pero dahil nga sa hindi na grade two ang kamay ng mami nyo, kaya ayan, nagpagawa na lang ako sa printing ng name and section. Napaka-ignorante nga ng mami nyo, no? Hindi ko nga kasi makita dyan kung nasan ba yung adhesive na pang-cover ng notebook na yan. Pero ayan, dahil nga sa kasyungahan ko, tingin-tingin din pag may time. Kung dati nga ay halos limang oras ako mag-cover ng dalawang notebook, pero ngayon, sa ilang minuto lang, makaka-cover ka na ng maraming notebook. At dahil malaki nga ang nabili kong pang-cover dyan ng notebook, so syempre, ginawan ko na lang yan ng paraan. Tayong mga mami, mapamaraan baya tayo, no?
Yes!
Napakadali na nga mag-cover ng notebook, kay ididikit mo nga lang yan siya. Sa mga katulad ko pong mami na hindi marunong mag-cover ng notebook, ito po ang maire-recommend ko sa inyo.
Wow!
At charan! Tapos ko na ngang nakaveran ang notebook. O siya, kung nagustuhan mo ang video na to, pa-follow, pa-like and share ng ating mga videos. Thank you for watching.